Magandang araw mga bata! Sa araw na ito ay ating aalamin at pag-aaralan ang ating aralin sa Filipino kasama ng inyong guro sa Filipino na si Teacher Jane Sabulao. Para sa ating layunin, sa pagtatapos ng araling ito, inaasahan na: una, nagagamit ang pangalan sa pagsasalaysay tungkol sa mga tao, lugar at bagay sa paligid. Ikalawa, nagagamit ang naunang kaalaman o karanasan sa pag-unawa ng napakinggan at nabasang teksto. Paggamit ng pangalan sa pagsasalaysay. Mga bata, alam niyo ba kung ano ang pangalan? Ang pangalan ay ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar o pook, at pangyayari sa paligid. Narito ang mga halimbawa ng pangalan. Para sa pangalan ng tao, nanay, tatay, ate, lola, babae. Pangalan ng hayop, aso, pusa, ibon, baboy, ahas. Pangalan ng bagay, lapis, papel, bag, mesa, unan. At ang huli, pangalan ng lugar, palengke, simbahan, paaralan, ospital, at bakuran. Para sa ating unang gawain, gagamitin natin ang pangalan sa pagsasalaysay. Tapusin ang mga pangungusap sa pagpapakilala ng iyong sarili. Ako, si blank. Ako'y blank. Nasa blank ng aking pag-aaral. Nakatira ako sa blank. Ang pangalan ng aking mga magulang ay sina blank at blank. Mga bata, bibigyan ko kayo ng isang minuto upang sagutin ang gawaing ito.
Ating alamin kung nasagot ba ninyo ng tama ang ating gawain. Narito ang halimbawa ng mga sagot sa ating unang gawain. Ako si Kim Santos. Ako'y walong taong, taong gulang na. Nasa ikatlong baitang ng aking pag-aaral. Nakatira ako sa Ilang-Ilang Street, N B B S proper, Navotas City. Ang pangalan ng aking mga magulang ay sina Ken at Lira Santos. Kung nakuha ninyo ang tamang sagot, mahusay! Talagang nauunawaan mo ang ating aralin. Ating balikan kung ano ang pangalan. Ano nga po ulit iyon, mga bata? Ang pangalan ay ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar at pangyayari. Paano natin ginamit ang pangalan sa ating aralin ngayon? Ginagamit natin ang pangalan sa pagsasalaysay ayon sa ating karanasan. Para sa ating susunod na pagsasanay, bilugan ang pangalan ng ipinapakitang larawan at gamitin sa pangungusap ayon sa inyong karanasan. Bibigyan ko lamang kayo ng isang minuto upang magawa ang gawaing ito.
Narito ang mga sagot. Para sa unang bilang, ang tamang sagot ay damit. Ang damit ko ay bago. At sa ikalawa naman, ang tamang sagot ay leon. Ang leon ay may matalas at matulis na mga ngipin. Mga bata, maaari ninyong ipakita sa inyong guro ang inyong mga sagot upang malaman ninyo kung tama ito. Para sa ating ikatlong gawain, ihanda ang inyong lapis at papel at sagutin ito. Basahin ang pangungusap, bilugan ang letra ng tamang sagot. Meron kayong isang minuto upang gawin ang gawaing ito. Narito ang tamang sagot. Kung ang sagot nyo ay parehas ng nasa screen, tama! Mahusay! Talagang naunawaan mo ang ating aralin tungkol sa pangngalan. Maraming salamat sa inyong panunood at pakikinig. Sana ay nakatulong ang videong ito na maunawaan ang ating aralin. Hanggang sa susunod nating aralin. Paalam mga bata!